Kapag bigla kang napapahinto sa iyong mga gawain dahil sa matinding pulikat sa binti, alam mong hindi biro ang sakit at abala na dulot nito. Marami na ang nakaranas ng hindi inaasahang pagkirot o paninigas ng kalamnan sa gitna ng pag-eehersisyo, habang naglalakad, o kahit natutulog sa gabi. Ngunit alam mo ba na bukod sa karaniwang payong, uminom ng tubig, at magunat, may mga pagkain na maaaring makatulong upang maiwasan at malabanan ang pulikat sa binti? Hindi lang basta saging o gatas, may mga pagkaing madalas nating hindi napapansin, subalit napakayaman pala sa mga sustansyang panlaban sa pulikat. Ngayon, tuklasin natin ang mga pagkaing panlaban sa pulikat na maaaring hindi mo pa alam, at paano sila nakakatulong upang mapanatili ang lakas at kalusugan ng iyong mga kalamnan. Unahin natin ang pangunahing sanhi ng pulikat sa binti. Sa mga pinakabagong pag-aaral at payo ng mga eksperto, ang pulikat ay kadalasang dulot ng dehydration, kakulangan ng mahahalagang mineral gaya ng magnesium, potassium, at calcium, at labis na paggamit o pagod ng kalamnan. Kapag nawawala ang balanse ng mga electrolytes na ito sa katawan, nagkakaroon ng abnormal na pagkurot o paninigas ng kalamnan, na siyang sanhi ng pulikat. Kaya't mahalaga ang tamang nutrisyon at pag-inom ng tubig upang mapanatili ang balanse ng electrolytes at maprotektahan ang mga kalamnan. Marami na tayong alam tungkol sa saging bilang pangunahing pinagmumulan ng potassium, at ang gatas para sa calcium. Ngunit may mga pagkaing hindi karaniwan sa ating araw-araw na menu, na mas mayaman pa pala sa mga mineral na ito. Halimbawa, ang butong kalabasa o pumpkin seeds ay isa sa mga hindi napapansin, pero napakayaman sa magnesium. Sa bawat maliit na dakot nito, maaari nang matugunan ang malaking bahagi ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa magnesium, na siyang tumutulong sa normal na paggalaw at pag-relax ng mga kalamnan. Isama mo ito sa iyong merienda o idagdag sa mga salad, at damhin ang benepisyo nito laban sa pulikat. Bukod sa butong kalabasa, ang chia seeds ay isa pang superfood na hindi gaanong kilala bilang panlaban sa pulikat. Ang chia seeds ay mayaman hindi lamang sa magnesium kundi pati na rin sa calcium at omega three fatty acids, na nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na kalamnan at buto. Maaaring ihalo ang chia seeds sa iyong oatmeal, yogurt, o tubig, at gawing bahagi ng iyong regular na pagkain. Ang mga leafy greens tulad ng spinach, kangkong, at talbos ng kamote ay hindi lang basta pampalakas ng katawan. Ang spinach, halimbawa, ay napakayaman sa magnesium, calcium, at potassium. Mas mataas pa ang taglay nitong magnesium kaysa sa saging, at mas maraming calcium kaysa sa ilang dairy products. Kaya't kung nais mong mapanatili ang malusog na kalamnan, ugaliing isama ang berdeng gulay sa iyong tanghalian at hapunan.
Hindi rin dapat maliitin ang almond at cashew. Ang mga mani na ito ay mayaman sa magnesium at calcium, at napakadaling idagdag sa iyong snack o panghalo sa pagkain. Kapag regular kang kumakain ng almonds, hindi mo lang pinapalakas ang iyong puso at utak, kundi pinapalusog mo rin ang iyong mga kalamnan laban sa pulikat. Sa mga pinakabagong rekomendasyon, ang sweet potato o kamote ay isa pang powerhouse ng nutrients na panlaban sa pulikat. Bukod sa potassium, mayaman din ito sa vitamin C, magnesium, at dietary fiber. Hindi lang pampalakas ng resistensya, kundi panlaban din sa paninigas ng kalamnan. Gawing regular na bahagi ng iyong hapagkainan ang nilagang kamote, baked sweet potato, o kamote fries na mas masustansya kaysa sa ordinaryong patatas. Kung mahilig ka naman sa prutas, subukan ang dalandan at abokado. Ang dalandan ay hindi lang sagana sa vitamin C, kundi mataas din ang potassium content nito. Ang abokado naman ay may taglay na magnesium, potassium, at healthy fats na tumutulong sa paggana ng mga muscle cells. Hindi lang ito pampaganda ng balat, kundi pampalakas din ng mga kalamnan. Para sa mga mahilig sa seafood, ang sardinas at salmon ay hindi lang mayaman sa omega three fatty acids, kundi sagana rin sa calcium at magnesium. Lalo na ang sardinas na kinakain ng buo, kabilang ang tinik, na siyang pinagmumulan ng calcium. Ang regular na pagkain ng sardinas at salmon ay hindi lang pampatalino at pampalakas ng puso, kundi panlaban din sa pulikat. Isa pang hindi pangkaraniwang pagkain ay ang tahini, ang paste mula sa ground sesame seeds. Napakayaman nito sa magnesium, calcium, at healthy fats. Maaari itong gawing panghalo sa tinapay, dips, o salad dressing, at nagbibigay ng creamy na texture at sustansya na panlaban sa muscle cramps. Bukod sa mga nabanggit na pagkain, mahalaga ring bigyang pansin ang hydration. Ayon sa mga eksperto, ang dehydration ay isa sa pangunahing sanhi ng pulikat sa binti. Kapag kulang ang tubig sa katawan, bumababa ang antas ng electrolytes, na nagdudulot ng abnormal na pagkurot ng kalamnan. Kaya't ugaliing uminom ng sapat na tubig araw-araw, hindi lang tuwing naiinitan o kapag nag-eehersisyo, kundi bilang bahagi ng regular na healthy habits. Maaaring idagdag ang tubig na may lemon, coconut water, o homemade electrolyte drinks na gawa sa tubig, kaunting asin, at honey upang mapanatili ang balanse ng electrolytes. Hindi rin dapat kalimutan ang regular na pag-unat ng kalamnan, lalo na bago at pagkatapos ng ehersisyo. Ang stretching ay nakakatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at pagpapanatili ng flexibility ng kalamnan.
Kapag ang muscles ay palaging na-exercise at nauunat, mas mababa ang posibilidad na magkaroon ng pulikat. Ugaliing maglaan ng ilang minuto kada araw para sa stretching routine, kahit hindi ka atleta, upang mapanatili ang kalusugan ng iyong mga binti. Sa mga pinakabagong payo mula sa mga eksperto, iwasan ang labis na pagod ng kalamnan, lalo na kung ikaw ay may aktibong lifestyle o madalas tumatayo at naglalakad. Magpahinga kapag kinakailangan, at huwag pilitin ang katawan kung pagod na. Ang overload sa kalamnan ay maaaring magdulot ng micro-tears at fatigue, na nagiging sanhi ng pulikat. May mga natural na remedyo rin na maaaring subukan kapag nararamdaman mo na ang paglapit ng pulikat. Ang pagmasahe ng apektadong bahagi gamit ang coconut oil o essential oils gaya ng lavender ay nakakatulong sa pag-relax ng muscles. Maaari ring gumamit ng warm compress upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo sa apektadong lugar. Ang tamang nutrisyon ay susi sa pag-iwas at paggamot ng pulikat sa binti. Sa halip na umasa lamang sa mga gamot o supplements, subukan ang natural na paraan, ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa magnesium, potassium, at calcium. Ang pagpili ng tamang pagkain ay hindi lang pampalakas ng kalamnan, kundi pampabuti rin ng kabuoang kalusugan. Sa kabuuan, narito ang mga pagkaing panlaban sa pulikat sa binti na maaaring hindi mo pa alam o hindi mo madalas nakikita sa iyong hapagkainan: butong kalabasa, chia seeds, spinach, kamote, dalandan, avocado, almonds, tahini, sardines, salmon, at coconut water. Isama ang mga ito sa iyong regular na diet, at damhin ang pagbabago sa lakas at sigla ng iyong mga binti. Tandaan, ang kalusugan ng ating kalamnan ay nagsisimula sa maliliit na desisyon, sa pagpili ng tamang pagkain, tamang hydration, at tamang lifestyle. Huwag hayaang ang pulikat sa binti ang maging hadlang sa iyong mga pangarap at pang-araw-araw na gawain. Sa bawat plato, sa bawat baso ng tubig, at sa bawat stretching routine, pinapalakas mo ang iyong katawan laban sa pulikat. Ugaliing maging mapanuri at mapanagot sa iyong kalusugan, dahil sa huli, ang kalakasan ng iyong mga binti ay susi sa mas masigla at mas produktibong buhay.